Wala ba yung alam?
Sigurado ka ba sa sinasabi mo, sir?
About sa meeting, wala yung alam, Jay.
Hmm, baka haka-haka yung kwento mo, sir.
Hindi aka kayo na. Puta, nang bibigwas pa naman ako, Jay. Pag hindi, ano, naintindihan yung sinasabi ko.
Hmm.
Subukan mo, sir.
Hindi, mukha ka naman hindi direktor, sir.
Para matry ko.
Naka-shorts ka pa.
Hmm.
Hindi nyo alam kung, ano, about sa yung meeting, Jay.
Meeting para saan?
Walang meeting, sir, eh.
Wala kayong idea.
Para saan? Kakatapos lang namin eh.
Wala, sir, eh.
Bibilangan ko na tatlo. Pag wala kayo na sa'yo, bibigwas ang ulo ninyo. Isa.
Subukan mo.
Dalawa.
Dok.
Dok, paggamot kami, Dok. Puta, mamamatay na kami. Nagme-meeting ka parang hayop ka. Bilisan mo, hoy. Tatagas na itlog ko, nangangate. Hoy. Tang yan, mamamatay na kami ni pare. Kayo siya nag-ano pa rin interview. Oh. Namamaga. Binawian ko lang yan, Chip. Promise, maniwala kayo sa akin. Kanina pa yan.
Ah, baba, baba. Tabi tayo, tabi.
Bastos yan.
Baba kayo dalawa.
Eh,
Pag-usapan natin matino to, hoy.
Ayoko, makukulong ako, Chief. Ako pa yung nakukulong kasi.
Ulol, pag-usapan natin matino yan.
Oh, kita mo, Chief.
pag-usapan natin ng maayos to.
Kita mo makipag-usap, inuulol-ulol ako. Paano mo kakausapin na maayos yan?
Yan.
Yung kambal, actually.
Kambal, wala akong kambal na ganyan, G.
Kambal, puta, yung kamukha yun.
Pangat ang mukha.
Wala akong kambal na tuko. Putang ina, ang pangit ng
Kalma.
Mukhang ano yan eh. Mukhang itlog ng crocodile yan
ugali.
Kalma, kalma.
eh. Alam mo, Doc, ang nangyari niyan, siya yung una namang tinatrash ako sa HP. Ngayon nasira yung sakyan ko, bumawi ako. Yun yung nangyari doon, G. Tapos tingnan nyo, namaril pa sa harap ninyo.
<laughs> Ano
Walang galang yan, walang respeto yan, G. Kulong yan, life sentence yan.
<laughs> Ito, sa akin.
Time. Oh, rumibat ka, pangit.
Oh, tumahimik ka. Puta ko.
Oh, huwag ka magmura, baka bigwasan kita.
Oy, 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 kalma lang,
Ay, bawal
Bibigwasan kita, huwag
kalma lang,
sumagot, bawal sumagot.
ka magmura.
Oh.
Bawal sumagot. Tapos ka na, Bossing Brown.
Kung binabantaan pa ako, eh, bibigyan siya daw ako, susuntukin ko ito, officer.
Manahimik ka, namaril ka nga eh, ulul.
Wag, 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 wag.
Wow. Wait na. Oh, si Bossing
Ano to?
Salita ka na, bisa mo.
Sige, sige.
Black muna. Bossing Black.
Eh, kalalapag ko lang, andyan ako sa PD. Biglang dumating tong, hoy, sumusubo ka ba ng bayag?
Hmm.
Eh, sa akin na tong tangang to. Inaya pa ako sa iskinita. O ano, subo mo na to. Eh, ganun sa akin. Paano di yung bubunggoyin yung tanga-tanga na yan? Malamang, binubunggo mo din ako. Babaril kita. Self-defense nga yan. Kaya nga ako bumili ng lisensya ng baril eh.
Self-defense, binangga, G, sa harap ng ano, pulis.
Oo. Oo. Eh, tumamatay ako pag binunggo mo ako.
Oh, may ebidensya ang pulis na maril ka, G.
Wait lang.
Oh, eh, malamang, eh, self-defense nga yun eh.
Wait lang, wait lang. Bossing Black. Kakalapag mo lang dito sa syudad.
Hindi.
Oh, sinungaling kanina, sabi niya
Kailan pa?
Tagal na.
kakalapag niya lang, ulul.
Oh, sabi mo kakalapag mo lang.
Sino? Ooh, 1-0, 1 points, 1 point sa akin yan, G.
Ay. Paano ko sinabi ba ako?
Eh, nagka-lapses sa sinasabi mo eh.
<laughs> Ooh, nice. <laughs>
Eh, eto mapapatunayan natin nakakalapag lang nito.
Nice. 1
Nakitaan ka ng...
Ay, wala ako. Wait, paano ko oh, tumahimik ka.
point, 1 point. <laughs> 1 point.
Tumahimik.
Saka,
1-0, 1-0. Sige, palag, G.
paano ka nagkaroon ng ano, ng baril? Paano ka nagkaroon
Bumili.
Ooh, 2-0,
ng baril?
Bumili.
Bumili?
2-0.
Saan ka bumili?
Sa ammunition.
Madam, ang tanong dyan, may lisensya? May lisensya, wala?
Meron.
O, sige.
Wala.
Labas mo yung lisensya mo.
Ooh.
Labas mo.
Patay ka.
Sampalin kita. Paano, wait lang.
2-0, 2-0.
Paano magpakita ng lisensya?
Pakita mo sa akin. Oy, Bossing Brown, huwag ka maingay.
Ba yung nasa sasakyan ako?
Sabi mo bago ka.
<laughs> Kapag sinungaling, kalbo.
Kailan ba yun?
3-0, 4-0.
Ewan lang kasi.
Boss, huwag ka muna magsalita. Huwag ka muna magsalita.
Tangina kasi nito, baru.
Oy, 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 oy.
Oh, tina, oh, nanuntok.
Legal, okay.
Ang kaso kasi, ano, Major, ah, nakuha na ko siya ng dirty money.
Hmm.
Dirty money.
Oh!
Pera lang.
Wait lang, papaliwanag ako, madam.
6-0? 6-0?
Gaano kalaki? Gaano
Madam, eh,
6-0?
kalaki?
kasi
2 million.
2 million!
Ooh! Garapal ka, magnanakaw kang kalbo ka, kawatan, life
Diyos ko po.
Ay, ay, putang ina mo talaga, ayaw mo talaga tumigil.
sentence. Ulol, manahimik ka!
Kalma,
Uy, manahimik ka! Arigo!
Bossing ka.
kalma, kalma. Uy, kalma, kalma.
Ay, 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 ay.
Sir, kulong yan.
Ah!
Kalma, kalma.
Boss!
<laughs> Life sentence.
Aray.
Life sentence yan, Doc.
Ano ba naman kasi hindi suntukin yan? Kita mo naman kasi ginagawa sa akin, natitrigger talaga ako.
Doc, life sentence yan. Nanununtok eh sa harap ninyo.
Hindi, sir, ganito.
Natitrigger? Ba, walang trigger na ganyan, G.
Hindi naman ka naman siguro nasasaktan physically kapag sinabihan
Ano kasi, ano, hook? Oo nga.
Kaya nga.
ng gano'n.
Hindi natin masasabing emotionally, pero physically, <laughs> mentally.
Ba ang mga lalaki nadadaan niya naman sa matinong usapan. Kaya nga kayo dinala dito para, alam mo yun,
Kaso nga lang, barubal yan, Dok eh. Paano natin madadaan sa ano yan?
Dok, paano, ay, Chief, paano nga kasi? Eh, salita ko sabihin, life sentence, putang ina, nakakainis eh.
huwag mong pansinin. Ikaw, kahit 2 minuto.
Dok, kita nyo naman, di ba?
Na, hindi na ako, magiging kalmante na ako.
Walang lisensya, barubal, nanuntok, ay may
May lisensya siya. May
<laughs>
lisensya.
lisensya.
Bobo!
May
<laughs>
Oh, bobo, sexual harassment yan, oh.
lisensya. Hindi <laughs> sexual harassment, boss! Ipaliwanag mo yung lahat na nangyari from the top. Paano kayo nagkita? Ano nangyari? Bakit?
Eh, kagigising ko nga lang nasa PD ako, dyan ako sa PD. Eh, ito, dumating yung minto sa harap ko, hoy kalbo, eh ka, pinapaano niya yung ano niya, pinapasubo niya.
Okay na, tapos ka na, ano, sir.
Ako na ba, sir?
Okay, ganun din sa'yo, sir, ha?
Sige, si Brown na.
Sir, ganito yan, ha.
Bawal kang magsalita, ah.
Up! Up!
Alam mo, kalbo, kung may nagsabi sa'yo ng ganon, huwag kang mambabaril, huwag kang mambabangga. I-report mo sa pulis, tama, Doc? Hindi.
Anong dok?
Ay, officer, tama?
Tama naman, tama naman.
Oo. Diba? Doon palang talo na yun eh, namaril sa harap ng ano, pulis, nanuntok sa harap ng pulis, kulong yan, life sentence yan.
Hindi, sir na naka-black,
Hindi, para...
Ah.
Pepe. Ang lumalabas, eh, ikaw ang nanggugulo
Ah.
Hindi.
kasi dahil sa reklamo nung isang officer namin na may nagwawala nga daw sa labas ng PD namamangga nga raw.
Ay, ako talaga yung nasa harap ko, binubunggo niya nun.
Chief, kumbaga sa ano, bingo na yan. Diba?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, hindi, ganito na lang, Chief. Oh, ito.
Mali.
Kaya nga,
Ganito,
Ulol, kulong ka na, nagawa ka.
paalam kami.
Hindi pwedeng hearsaying, kailangan ng ano, actual evidence. Katulad ng pagbaril mo kanina, nandun yung mga pulis.
Oo.
Ano, punto sulit sa akin yun, G.
Yun na, di ko kakasuhan mo ako, kakasuhan din kita.
Eh, medyo mabigat na kaso yun, Bossing Brown.
therefore, congratulations, officers.
Kung ganun, kung
10-0.
Oo, kaya nga.
O sige, madam, wala akong sinabing ganun.
mapapatunayan na sexual harassment yun.
Punto sa akin yan!
Or,
Punto sa akin yan!
Sir na naka-black
Dok,
ako din.
kanina.
wala akong kaso, Dok.
Saan ko na to?
Tanga, may kaso ka, sexual harassment na nga eh.
Ulol, kalbo.
Tanga.
Body, sir.
Madam, kita nyo naman wala akong kaso doon. Gumagawa lang ng ano yan eh, para ano eh, magbalanse eh.
Eh, <laughs> meron daw siyang proof, Bossing eh.
Eh, madam, patay tayo dyan, wala mapapakita yan. Sinungaling yan.
Eto ah, sige. Oh, makukuha ba kayo sa isang salita?
Oh, sige, oh. Oh, opo, opo, opo.
Oo, madam, makukuha na kami.
Oh, yakapin ko na.
Pag kayo ulit nakita ko na nag-away, nagbanggaan, gumawa ng gulo, nakasira ng government property,
Um,
Oo, madam.
kulong agad kayo ah.
opo, kulong, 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 kulong
Oo, madam,
Walang
agad, kulong agad.
kulong.
niho-niha.
Positive yan.
Okay.
Oo, wala, walang Miranda.
Walang negative yan.
Kiss mo na, kiss mo na.
Okay, sige.
Tanggalin mo yung posas, kiss mo na.
Kiss mo.
Wala.
Oo.
Kiss na, kiss na. Hindi ko nakita.
Sige na, isa lang, sa pisngi.
Okay, kiss mo na yan.
Oh,
Yan! O, ikaw din, boss
Ah.
puta, may
Brown.
Yan.
lupa.
Buti na lang, mababait si Doc.
Ano ba, Dok?
Doc.
Eh, sir pala.
Mukha pa Doc. Maghanap na lang kayo ng ano, side job dyan.
Hindi, may ginagawa lang kasi isipan.
Partner kayo.
Oo.
Mag-apply kami dito, ma'am, sa susunod.
Hindi na, hindi na. Sa gulo yung dalawa.
Oo, apply kami dito.
Hindi ba tanggap yung ganito sa amin, sir?
Hindi, eh, ano, palagi yung palag.
Hindi. Puto, sasakit ulo ko sa inyo.
Boss, may extra TV ako dito, boss.
TV? Ito, kainin mo itlog ko, gawin mong ice cream. <laughs>
I'm sorry.
Tanga, huwag ka magsalita, tanga. Naka-be-fresh ka pa, bako ng kilikili mo.
Be fresh.
Oh, ano nyo?
Ulo ka, tanga, suntukin ko mukha mo. Gusto mo, ha, di? Ah, kamuti mo itlog ko, mura lang. Sandaan, di, palag na.
Asyumero? Hindi, mukha kang maasim eh.
Di ba, ano?
Uy, ang sayo mo naman magsalita, ikaw nga mukha kang may libag sa singit eh. <laughs>
Nakita
Boss, ano pangalan mo?
Tangina mo, ikaw yun. Tama.
Miriam, Miriam.
Miriam? Ano yung pambabae yun ah? Babae ka ba?
Sila ayos lang, boss.
Sila Isla, nangagat ka ng itlog.
Hindi, nananakmal lang.